Fact boys and girls, anong lagay? Aba, ramdam mo na siguro ang simoy ng Undas, amoy kandila, mga nagbebenta ng suman sa kanto, at mga taong may bitbit na bulaklak na halos mas malaki pa sa kanila. Pero ito ang madalas di napapansin, friend. Bakit nga ba magkaibang All Saints Day at All Souls Day? Eh pareho namang may kinalaman sa mga yumao, di ba? Kaya ngayon, lilinawin natin yan. Straight facts, madaling intindihin, parang mini lecture pero kwentuhan vibes lang.
Kwentong pambihira. Sumubaybay, subscribe, subscribe. FactYo Daily Facts sa history.
Aba eh, simple lang. Araw ito para sa lahat ng santo, kilala man sila o hindi. Emphasis sa hindi kilala ha, kasi hindi lahat ng santo documented, may biography o may sariling feast day. Kung baga, kung may honor roll ang langit, ito yung araw na para sa lahat ng nakapasa sa holiness at nasa heaven. November 1 fixed, every year. Noong early Christianity, sobrang daming martyrs at hindi na kayang magkaroon ng individual feast day ang bawat isa. Kaya gumawa ang simbahan ng isang araw para sa lahat ng santo. All Saints Day, para sa mga nasa heaven. Samantala, ito naman ang All Souls Day, araw para sa mga kaluluwang nasa purgatorio, yung hindi pa ganap na purified ayon sa turo ng simbahan. Hindi sila masama, sila yung on the way to heaven pero kailangan pa ng spiritual cleansing. November 2, one day after All Saints. Kung ang November 1 ang recognition day ng mga graduates, ang November 2 naman yung para sa mga nagre-review pa pero papasa rin eventually. Kaya All Souls Day para sa mga yumao na kailangan pa ng dasal. Aba eh, history ang sagot kung bakit di sila iisang araw. Noong 998 AD, si Saint Odilo of Cluny ang nagdeklara ng hiwalay na araw para ipagdasal ang souls in purgatory. Hindi pwedeng paghaluin ang celebration para sa mga fully perfected na nasa heaven at sa mga kaluluwang nangangailangan pa ng prayers. Iba ang purpose, iba ang diin, iba ang mensahe. Pero bakit dito sa Pilipinas parang napagpapalit sila? Dahil sa cultural practice, friend. Sa Pilipinas, ang tawag natin ay Undas at ang focus ay pagdalaw sa mga namatay. At dahil holiday ang November 1, karamihan pumupunta ng sementeryo sa araw na ito. Kahit ang tamang liturgical day para sa departed ay November 2. Kaya lumaki ang maraming Pinoy na akala araw ng mga patay ang November 1. Pero ang facts ay ganito. November 1, All Saints, para sa saints. November 2, All Souls, para sa departed loved ones. Ginagawa lang nating November 1 for practical reasons.
Fun historical facts naman tayo. May 13 ang original date ng All Saints Day bago ito nilipat sa November noong 9th century para i-Christianize ang autumn pagan festivals tulad ng Samhain. Confirmed church history din na All Saints Day ay holiday sa maraming bansa, pero sa Pilipinas, November 1 lang ang holiday. Ang pag-aalay ng kandila at pagdalaw sa puntod ay pre-colonial Filipino tradition pa at nung dumating ang Catholic practices, nag-fuse lang sila naturally. Hindi lang Katoliko ang may All Souls tradition dahil ang Orthodox Christians ay may ilang Saturday of Souls sa isang taon. Lahat yan documented, credible at historically accurate. Siyempre, mahalagang alam mo ang difference para informed ka, friend. Hindi lang dahil tradisyon, kundi para mas malinaw kung sino ang pinangarangalan mo at bakit natin ginagawa ang mga ritual. Mas nagiging meaningful ang pagbisita sa puntod dahil naiintindihan mo ang koneksyon ng culture, faith at Filipino identity. Quick recap. November 1, All Saints Day para sa mga santo sa heaven. November 2, All Souls Day para sa yumao na kailangan pa ng dasal. Filipino context, madalas silang napagpapalit dahil nakasanayan na pumunta ng sementeryo ng November 1. Ay. Habang mabilis magbago ang mundo at lahat busy sa modern life, meron palang dalawang araw na ibinabalik tayo sa pinaka-human part of life. Memory, gratitude, at connection. At yun ang essence ng Undas. Aba eh ayun, friend, ngayon malinaw na malinaw na kung bakit magkaiba ang All Saints at All Souls. At next time may magtanong, eh ikaw na ang magiging teacher nila. Comment mo nga sa baba kung sumasabay ka ba sa dami ng tao sa November 1?
Sumubaybay, subscribe, subscribe. FactYo Daily Facts, Sites and History. FactYo Daily Legends, what ifs and history. FactYo Daily, bawat araw bagong discovery. Sumubaybay at matuto. FactYo Baby, imagine mo na.